Magandang buhay, meron akong tatlong okra na itinanim ng sabay-sabay pero iisa pa lang ang namumunga. Ano kaya ang naging dahilan? Mamaya pag-usapan natin. Bago pa man ang lahat, ayon po sa research, ang okra pala o ladies fingers ay napakaraming health benefits. Mayaman nga daw po ito sa magnesium, folate, fiber, antioxidants, vitamin C, K1 and A. Kung kaya naman ay maganda daw po itong ipakain sa mga nagbubuntis. Karagdagan pa ay maganda din daw ito sa kalusugan ng ating mga puso at pagkontrol ng ating blood sugar. Eto na nga, sa tatlo kong itinanim na okra ay isa pa lang ang namulaklak at nagbunga. Alam niyo po ba na gandang-ganda talaga ako dito sa bulaklak nitong okra. Yun nga lang ay saglit lang natin silang mapagmamasdan dahil halos isang araw lang ay malalaglag na ito sa lupa at magsisimula na ngang mamunga. Itong aking itinanim na tatlong okra ay may magkakaibang laki at siguro nga ay may factors din ito sa kanilang pamumunga. Ito nga ang small, medium at itong large. Itong maliit ay napapansin ko na na malapit na rin magkabulaklak kung kaya ay magkakabunga na rin ito. Di katulad nitong malaking okra na puro dahon pa lang ang lumalabas. Malalaki nga at malalago ang mga dahon nito kung kaya naman ay binawasan ko na ito noong mga nagdaan. Ang dahilan kung bakit hindi ito namumulaklak at nagbubunga ay dahil napupunta ang mga nutrients nito dito sa kanyang mga malalago na dahon. Maihahalin tulad ko nga itong aking okra sa ating mga tao dahil hindi din naman pwede yung kulang at sobra sa nutrisyon. Ang ibig kong sabihin ay kailangan katamtaman lang o medium size lang ang ating pangangatawan. Sa kabuuan ay madali lang namang itanim at alagaan itong okra. Maaari na silang mamulaklak sa kanilang ika-45 days magsimula nang sila ay ipinunla. At pwede na tayong makapag-harvest dito in less than 2 months. Yun lamang po. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Please click the like and subscribe button para updated po kayo sa aking mga susunod pang mga videos. Keep safe and God bless!